Hanggang saan ka dadalhin ng iyong takot kung patuloy kang hindi maninindigan at magsasalita sa panig ng katotohanan? Kahit kailan, hindi naging solusyon ang pagtakas para makawala ka sa pag-uusig. Maaaring sa batas, oo, pero sa sarili mong konsensya, patuloy at patuloy ka nitong mumultuhin at hindi ka bibigyan ng kapayapaan sa loob mo. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang naging pinakamatikas na alagad ng batas at sinupil ang malalaking sindikato sa bansa, ngunit mabibiktima lang pala sa kawalan ng hustisya. Sa anong dahilan? Maruming politika. Ang kwento ni Cesar Ochoco Mancao II. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Cesar Ochoco Mancao II ay isinilang noong taong 1962. Siya ay lumaki at tubong Davao del Norte. At anak siya ni dating Police Major Cesar W. Mancao Sr. na kanyang tatay at ni Ginang Renalda Mancao naman na kanyang nanay. Sa edad na 11 taong gulang, ang batang si Cesar Mancao ay natuto ng humawak ng baril dahil nga sa impluwensya ng kanyang tatay. At nang magpulis siya, ay nakakasama siya nito sa kanilang mga operasyon. Sa kanyang bayan na rin nag-aral ng mga unang bahagi ng kanyang kabataan si Cesar Mancao bago pumasok sa Philippine Military Academy o PMA. Naging bahagi siya ng Sinagtala Class of 1986. At ilan sa kanyang mga mista ay ang mga dating PNP chief na sina ngayon ay Senator General Ronald Bato de la Rosa na kapwa niya Dabawenyo, si General Oscar Albayalde, si General Camilo Cascolan, at si General Archie Gamboa. Pagkalabas sa PMA, pumasok sa Philippine Constabulary ang batang Second Lieutenant Cesar Mancao. Kasabay nito, ipinagpatuloy pa niya ang kanyang pagmamaster sa kanyang degree. Nag-aral siya ng tungkol sa batas sa mga paaralan sa loob at labas ng bansa para lalo pa niyang mapahusay ang kanyang kakayahan lalo na sa intelligence na napakinabangan naman niya ng husto sa kanyang propesyon. Maaga siyang nagpakitang gilas sa mga operasyon at mabilis nakatanggap ng mga commendations at promosyon. Ikinasal siya kay Dr. Salva at nagkaroon sila ng apat na anak. Taong 1991, nang mabuwag ang Philippine Constabulary at naging Philippine National Police na sila.
Panahon din ito ng pananalasa ng noon ay kilabot na Red Scorpion Group o RSG. Sila yung numero unong notorious na kidnapping syndicate na naging pangunahing problema ng gobyerno ni Pangulong Ramos, kung saan sunod-sunod ang pagkidnap na ginagawa nila sa pangunguna ni Joey De Leon ng kanilang leader, at ang isa sa pinakamalaking taong nakuha nila ay ang American businessman at sinasabing CIA agent na si Michael Barnes. Ang Red Scorpion Group ay tinatayang kumita ng higit sa 4 na milyong dolyar bago sila tuluyang nabuwag. Nagkaroon ng malawakang operasyon laban sa RSG at napatay sa raid sa safe house nila sa Las Piñas ang 13 miyembro ng mga ito, ngunit nakatakas ang kanilang leader na si Joey De Leon na noon ay may reward na halagang $134,000 sa kanyang ulo. Tinugis ng grupo ni Police Captain Cesar Mancao na noon ay leader ng 303rd Criminal Investigation Service Group o CISG na nakabase sa Malolos, Bulacan. Tinugis nila ang grupo ng kilabot na RSG Group na ito at ilang buwan lang pagkatapos silang makatakas sa Las Piñas, nasukol naman sila ng grupo ni Captain Mancao sa isa pang hideout nila sa Kalumpit sa Bulacan. Muling nagkaroon ng bakbakan at sa pagkakataong ito, tatlong bala mismo mula sa baril ni Captain Mancao ang bumaon at tumapos sa buhay ng kilabot na leader ng RSG na dati ding miyembro ng Alex Boncayao Brigade o ABB. Dito nagawaran ng parangal si Mancao at tinanggap niya ang Cavalier Awards mula sa Philippine Military Academy Alumni Association Incorporated o PMAAAI. Ito yung pinakamataas na pagkilala na maaari mong makuha bilang alumnus ng PMA. Pero bukod dito, nakakalungkot isipin na ibang nakinabang sa pagkakapatay sa RSG leader. Mas marami ang nag-grab ng credit mula sa pamunuan sa taas dahil isang batang opisyal lang si Cesar Mancao. Dahil dito, ipinagbunyi ito ng husto at kinilalang isang malaking tagumpay ng gobyerno. At dahil sa husay na ito ni Mancao at naging maaksyon ng kanyang buhay, isang taon lang pagkatapos nilang madali ang RSG, naging inspirasyon pa ito para isabuhay sa isang pelikula ang kanyang kasaysayan noong taong 1994 na pinagbidahan naman ni Phillip Salvador. Taong 1995, nakasama niya si Michael Ray Aquino na noon ay miyembro ng Presidential Anti-Crime Commission sa pamumuno naman ni ngayon ay Senador Panfilo Lacson. Nagkaroon ng joint operation sina Mancao at Aquino upang buwagin ang noon ay isa pang kilabot na sindikato na sumunod sa RSG Group na Kuratong Baleleng. Nagresulta ito sa pagkamatay ng maraming miyembro ng sindikato noong buwan ng Mayo sa nasabi ring taon 1995, ngunit nabalot ng kontrobersya ang kanilang operasyon dahil sinasabing rub out at hindi shoot out ang nangyari.
Na kung saan kasama sa mga maraming naakusahan ang tatlong ito na sina Lacson, Aquino at Mancao. Pero na-dismiss din pagkalipas ng 2 taon noong taong 1997. Ngunit paulit-ulit na ibinabalik ang kaso sa paglipas ng panahon dahil na rin sa mga isyong politikal. Muling nagkasama sina Mancao at Aquino sa isa pang task force na tinawag na Special Project Alpha na ang misyon ay ubusin ang lahat ng klase ng kriminal sa lansangan. At muli, si Panfilo Lacson pa rin ang kanilang naging pinuno na noong mga panahong yun naman ay halos best friend na ang turing kay Vice Presidente Erap Estrada dahil sa sobrang lapit nila sa isa't isa. At hindi nga magtatagal ay magiging presidente sa pagsapit ng 1998 elections. Nang nakaupo na sa pwesto si Paring Erap, buwan ng Hulyo, taong 1998, binuo niya ang Presidential Anti-Organized Crime Task Force o PAOCTF. At muli, si Panfilo Lacson ang leader at ang dalawa sa kanyang mga opisyal ay sina Cesar Mancao at Michael Aquino. Magkakasama silang nagtatrabaho hanggang sa noong taong 2000, dinukot sa Makati Business District ang publicist na si Salvador Bobby Dacer at ang kanyang driver na si Emmanuel Corbito na makalipas ang ilang linggo ay natagpuang patay sa loob ng kanilang sasakyan na itinapon sa bahagi ng Cavite. Naging marumi ang politika ng mga panahong yun at nang mapabagsak sa pwesto si Pangulong Estrada, nagsimula na silang usigi ng bagong pamunuan ni Pangulong Arroyo. Binuhay niya ang mga kaso sa nakaraang administrasyon at nakasama si Cesar Mancao sa mga nadamay sa kontrobersyal ng Kuratong Baleleng at ng Bobby Dacer Corbito double murder case. Pinaratangan din siyang isa sa mga nagplano ng paglulunsad ng rebelyon laban sa gobyerno at napakarami pang iba na panggigipit ang sinasabing dahilan ni Mancao kaya't napilitan siyang umalis sa bansa patungong Estados Unidos upang makaiwas sa init ng politika noong 2001. Sa Amerika siya pansamantalang nanirahan kasama ang pamilya at namuhay bilang isang ordinaryong manggagawa, magtitinda, at ang pagiging security guard ay pinasok na rin niya. Taong 2006, napagbintangan naman siyang kasama ni na Sergeant Aragoncillo na nagtatrabaho sa Vice Presidente ng Amerika at si Michael Ray Aquino sa kasong pang-eespiya sa kanilang bansa, na naging sanhi naman ng pagkakatapon sa kanila pabalik sa Pilipinas. Pagbalik niya sa bansa, isinalang si Cesar Mancao bilang star witness sa Dacer Corbito double murder case at itinuro niya sina Panfilo Lacson at si Pangulong Erap bilang mga mastermind sa krimen.
Dahil ayon sa kanila, ay sinasabi ni Pangulong Erap na ginagamit naman ni Presidente Ramos si Bobby Dacer para tirahin ng tirahin si Pangulong Erap sa pamamagitan ng media dahil nga sa talamak na korupsyon ng mga panahong yun. Ngunit sa kabila ng pahayag ni Cesar Mancao, isa pa rin siya sa mga ikinulong at tuluyan na rin siyang isinama sa mga akusado na hinihinala naman niyang nagagamit na siya sa politika. Sumailalim siya sa kustodiya ng NBI at noong buwan ng Mayo taong 2013, tumakas siya nang malamang ililipat siya sa Manila City Jail dahil nag-aalala siya sa kanyang kaligtasan para sa magtatangka sa kanyang buhay. Samantalang ang mga pahayag naman niya ang naging dahilan kung bakit ni Senator Panfilo Lacson ng matagal na panahon.
Tumakas din
At sa katunayan, naisapelikula pa ni Robin Padilla ang kanyang kwento. Nakulong din si Pangulong Erap kasama ng iba pang mga kasabwat sa krimen. Ito naman yung mga panahong naging matindi ang bangayan sa politika ni na Senator Lacson at ng unang pamilya matapos niyang i-expose ang Jose Pidal Scandal ng unang Ginoo. Nagtago si Cesar Mancao sa loob ng ilang taon dahil sa paniniwala niyang hindi niya makakamit ang hustisya ng mga panahong yun sa ilalim ng pamumuno ng gobyerno noon, hanggang sa dumating ang administrasyon ng noong 2017, sumuko siya kina PNP Chief General Ronald Bato de la Rosa at CIDG Director Chief Superintendent Roel Obusan na kapwa niya mista sa PMA Batch 86. Sa kanyang pagsuko, nilinis naman niya ang pangalan ni na Pangulong Erap at Senator Panfilo Lacson na siya rin ang naunang nagdiin sa kanila noong star witness pa siya, na ayon naman kay Mancao ay diniktahan siya ng mga nasa gobyerno ng mga panahong yun, ngunit nang mapakinabangan, pati siya ay ikinulong na rin. At ayon nga sa kasabihan, ang magnanakaw ay galit sa kapwa magnanakaw. Humingi din siya ng tawad sa dalawa matapos niyang maliwanagan nang minsang makilahok siya sa mga taong sumalubong sa pagbisita ng Santo Papa dito sa bansa, na aniya ay natouch siya sa sinabi nito. Nagkapatawaran naman silang lahat at kapwa mga napawalang sala ng sumunod na taon. Kaya, happy-happy together na naman at back to business. Pagkalinis ng pangalan ni Cesar Mancao, ay naging presidente naman siya ng SLM Agriventure Company na gumagawa ng mga produktong mula sa saging bilang pang-export at nagbigay naman ng kabuhayan sa marami nating mga kapatid na Manobo sa Loreto, Agusan del Sur. Naging first nominee din siya ng grupong May Pag-asa Party List na lumahok naman noong midterm election ng 2019. Masugid siyang taga-suporta ng Pangulong Duterte na kapwa niya rin Dabawenyo kasama ang kanyang mista na si Senator Bato de la Rosa.
Inappoint siya ng Pangulong Duterte bilang Chief of the Cybercrime Investigation and Coordination Center o CICC na inaasahan namang makakatulong sa gobyerno para malabanan ang talamak na cybercrime sa bansa. Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!